Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga member. Shoutout kay Johnny, Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Vino, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibit Tumagi, at sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jen Ferres, Miko Rocky, Maricel Arangco, Maria Corazon Sayaw, Toren and Fior Friends, Maricel Nakil, Jerry Kiansi, Junbin Papaya, at sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker at sa mga security guard sa buong Pilipinas. Maraming salamat din kay Angelito Brunola at Merlinda Albis sa pagbibigay ninyo ng super funds na $10. Maraming salamat mga idol, malaking tulong na po iyan. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, mayroon silang nakakasalubong na apat na mga matatanda na noong una inaakala nilang kabilang doon sa mga albularyo na nandoon sa kagubatan na iyon para magsagawa ng mga ritual. Ngunit habang papalapit ang mga ito doon sa apat, agad na nakakaramdam ng kakaibang presensya itong si Pablo galing sa mga ito. At ang kanilang ipinagtataka kung bakit nandirito ang mga matatandang ito na medyo may kalayuan pa iyon sa kinaroroonan ng malaking puno ng baliti. Kaya hinala talaga nitong si Pablo na sila ang pakay ng mga ito. Nakakaramdam ng kakaibang panganib itong si Pablo habang papalapit sila doon sa mga matatanda. Nakita nilang tumigil ang apat na mga matatanda at tumabi ang mga ito sa kanilang daraanan. Ngunit napansin naman nilang mariin ang mga titig ng mga ito sa kanila. Itong si BONO, napansin itong si Pablo na nakakuyom na ang mga kamao ng bata, samantalang itong si Terio, nakakaramdam na din ito ng pagkabalisa at masama na din agad ang hinala nito doon sa mga matatanda. Agad nabulong nito kay Pablo. Pablo, mukhang kakaiba ang presensya ng mga matatandang ito. Sagot na pabulong na din nitong si Pablo.
Itaas na ninyo ang inyong mga depensa at humanda. Kakaiba din ang aking nararamdaman sa mga ito, kaibigan na Teryo. Pagkatapos ng pagwikang iyon nitong si Pablo, agad na hinawakan nito ang kamay nitong si BONO at binilinan ang bata na huminahon at huwag munang gumawa ng anumang mga pagkilos na hindi niya sinasabi. Nagpapatuloy lamang sa paglalakad ang mga ito, ngunit mariin na nilang minatyagan ang bawat ikinikilos ng mga matatanda. Makalipas ang ilang mga minuto, nang mapatapat na ang mga ito doon sa apat, agad na wika ng isang matanda sa kanila.
Magandang araw sa inyo mga kaibigan. <laughs> Mukhang papunta kayo doon sa gitna ng gubat. Ang gubat na kinaroroonan ng napakalaking puno ng baliti. Siguro, kabilang kayo sa mga gustong gumawa ng mga ritual at gustong lumakas pa ang mga kakayahan. <laughs> Tama ba ako? Mukhang ang batang iyan mayroon ding kakaibang tangan na lakas. Bata, ano ang pangalan mo?
Ngunit tumitig lamang itong si BONO sa mga ito ng mariin at nakakuyom na ang kamao ng bata. Kaya agad na muling hinawakan iyon nitong si Pablo. Sagot naman nitong si Pablo doon sa mga matatanda. Mga lolo, sa tingin ko, lahat ay nagnanais din na lumakas ang mga kakayahan, hindi ba? Maging kayo siguro, maaaring iyan din ang dahilan ng pagpunta ninyo sa kagubatan na ito. Ngunit tumawa lamang ang apat at hindi na sumagot sa sinasabing iyon nitong si Pablo. Kaya mas pinili nilang iwasan na muna ang mga ito at nagpapatuloy na ang mga ito sa kanilang paglalakad. Ngunit nakataas pa rin ang kanilang depensa at ang kanilang puder. Sinipat-sipat din nila ang apat na mga matatanda na makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang naglaho ang mga ito doon sa kanilang likuran. Kaya mas lalong kinutuban ng masama itong si Pablo doon sa mga iyon. Ilang sandali pa, paakyat na ang kanilang grupo doon sa kinaroroonan ng malaking puno ng baliti. Nararamdaman na nila ang presensya na parang hinihila sila paakyat doon sa tuktok ng bundok at malalagong mga kakahuyan.
Nakakaamoy na din ang mga ito ng kakaibang mga halimuyak tulad ng mga mabangong halimuyak galing sa mga bulaklak na maaaring ikinalat ng mga albularyo sa buong paligid ng kakahuyan para itaboy ang mga masasamang espiritu at mga masasamang engkanto. Nakaamoy din sila ng bango galing sa mga insinso. May mga nasisipat na din silang mga kubo sa paligid at mga tent, kaya batid ng mga ito na narating na nila ang tinatawag na balaan na lugar, hanggang sa may mga nakita na silang mga antingero at mga albularyo na umaligid doon sa kagubatan. May mga nag-uusap doon sa ilalim ng mga puno ng kahoy, may mga abala sa paghanda ng mga kagamitan. Nakakaramdam na din ang mga ito ng kakaibang lakas ng presensya ng mga puwersa galing sa mga aral sa kanan. Umaaliwalas na ang mga pagmumukha ng mga ito. Nakangiti na itong si Pablo. Sa wakas, nakabalik na din ang mga ito doon sa lugar na iyon. Samantalang ang dalawang magkakaibigan na sina Teryo at Kukoy, hindi maipinta ang kasiyahan ng kanilang mga pagmumukha. Hanggang sa nakakasalamuha na din itong si Pablo ang mga kilalang mga antingero galing doon sa patag at doon sa lugar ng sinawahan. Nakikita niya ang ilan sa mga malalakas na mga antingero na naroon. Nakita niya sina Ado, ang disipulo nitong si Tatay Dadoy, sina Jonas ang apo naman ni Mamang Tasing. Nakita din niya ang mga maalamat na mga antingero na sina Mauricio at ang mga kaibigan nito. Abalang-abala ang mga iyon sa paghanda ng kanilang mga gagawing ritual. Mayroong mga nadadaanan din silang abala sa pagbabasa sa kanilang mga libreta at mga libro na maliliit na kulay itim. Binusog muna ng mga ito ang kanilang paningin sa buong paligid. Hindi pangkaraniwan kasi na makakita ng ganon kadaming mga alagad ng kabutihan na nagtipon-tipon ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, naghahanap na ang kanilang grupo ng magandang pwesto. Hinala pa naman ng mga ito na uulan ngayong gabi. Batay na din sa kapal ng ulap doon sa itaas at ang kakaibang lamig ng hangin sa paligid. Kaya minabuti ng mga ito na makahanap ng lugar na medyo mataas para hindi maabot ng tubig kung sakaling magkakaroon man ng malakas na ulan. Pinili nilang doon magtayo ng tent sa gilid ng batuhan na medyo nakaangat doon sa lupa. Medyo distansya na ang kanilang kinaroroonan galing doon sa karamihan. Ngunit sa tingin nitong si Pablo, mas maganda ang kanilang kinaroroonang pwesto. Bukod sa hindi maputik, makapagmasid sila ng mabuti sa buong kapaligiran.
Doon sa unahan naman ng kanilang kinaroroonan, mayroong isang tent din ang nakatayo. Isang lalaki lamang ang kanilang nakikita doon at medyo may katandaan na din ito. Nakita nilang nagsisimula na ito sa pag-usal at pagsagawa ng mga ritual dahil nakita nilang nakaluhod iyon doon sa loob ng kanyang tent habang mariin nang nagdarasal. Mabilis nang kumilos na ang mga ito dahil umaambon na agad sa mga pagkakataon na iyon. Agad nilang itinayo ang kanilang tent, ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, may nakita silang pulutong ng mga matatandang albularyo ang naglilibot doon sa lugar na iyon. At agad na nakikilala nitong si Pablo ang mga ito. Nandilat ang mga mata nitong si Pablo nang makita si Tatay Dadoy kasama ang mga magigiting na mga albularyo na sina Papa Goryo, Tatay Abito at itong si Tatay Damaso. Ang apat na mga albularyong ito ang tinatawag na mga ninuno sa lahat ng mga albularyo dito sa isla. Bukod sa kakaibang lakas ng mga ito, kilala din ang apat na nagtuturo sa mga baguhan na mga mandirigma. Isa-isang nililibot ng mga matatandang iyon ang bawat makitang mga tent doon sa lugar ng gubat na iyon. Hanggang sa makalipas lamang ang ilang mga minuto, dumating na din ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Agad na bungad na wika nitong si Tatay Dadoy sa kanila.
Kayo pala iyan, Pablo. Kumusta na si Nanay Candida? Mabuti at nakapunta kayo sa okasyon na ito.
Agad naman na sumagot itong si Pablo doon sa albularyo at ipinakilala ang kanyang mga kasama. Ngunit sina Tatay Dadoy napatitig doon sa batang si BONO. Wikang muli ng albularyo.
Kung hindi ako nagkakamali, ito ay si BONO, ang kapatid ni BOTYOK. Tama ba ako, Pablo?
Napangiti na lamang itong si Pablo pagkatapos ay tumango.
Napakalaking ambag ang pamilya ni Nanay Candida sa ating isla at sa paglaban sa mga masasamang mga kampon ng kadiliman.
Hinawakan nitong si Tatay Dadoy ang ulo ng bata at ginulo ang buhok nito. Muling wika ng matanda.
Alam kong espesyal kang bata. Tularan mo ang Kuya BOTYOK mo. BONO, lalabanan natin ang lahat ng mga masasama.
Hehehe, siya nga Pablo. Bukas na magsisimula ang malawakang pagsagawa ng mga ritual dito sa gubat na ito. At ngayong gabi, hinala namin na mukhang may gagawin ang mga kampo ng kadiliman sa lugar na ito. Ilang araw na namin na napapansin ang kanilang pag-aligid. Kapag magsisimula na ang pagsasagawa ng mga ritual, hinding-hindi na makakalapit ang mga iyan dito sa lugar. Dahil sa mga pagkakataon na iyon, mas lalong lalakas pa ang mga inilagay namin ng mga pangontra sa buong paligid ng kakahuyan. Mababalot na din ng mga malalakas na mga usal ang buong paligid. Ngunit ngayong gabi, kahit sa mga inilagay namin na mga pangontra, makakahanap pa rin ang mga ito ng paraan para makalapit sa atin. Punteriya ng mga nilalang na ito na kunin at patayin ang mga mahihina o mga baguhan na nandirito. Kaya kailangan natin na magtulong-tulong. Mas nakakabuting huwag na muna kayong lumabas pagkagat ng dilim, Pablo. Bukas, malaya na tayong gumala kahit sa anong oras na gugustuhin natin. Ngunit sa pagsapit ngayong gabi, kailangan muna natin ng iba yung pag-iingat. Kayang-kaya ng mga dulon na makakapasok sa lugar na ito. Ang mga nilalang na ito ay alagad doon sa apat na mga dyablo. Sila ang malaking banta sa kaligtasan ng lahat dito sa ating mga kasamahan. Hindi basta-basta na makakalapit ang mga dyablong iyon dito sa lugar. Ngunit ang mga nilalang na dulon ay walang pakialam ang mga ito sa mga orasyon o anumang mga pangontra. Pisikal na lakas at karunungan sa pakikipaglaban lamang ang maaari natin na gawing panlaban sa mga ito. Kaya ngayong gabi, wag na wag muna kayong lumabas. At kung may lumabas man, kailangan na may mga makakasama. Bukas hindi na makakalapit ang mga dulon na iyan dahil sa mga pinagsama-samang dasal ng lahat ng mga albularyo at mga antingero na nandarito. Masusunog ang kanilang mga kaluluwa bago pa sila makakalapit. Ngunit ngayong gabi, tulad ng sinabi ko, kailangan muna natin ng iba yung pag-iingat.
Matapos iyon, umalis na ang apat na mga matatanda. Nagpunta na mga iyon doon sa kabilang bahagi ng gubat para ipaalam ang impormasyon na iyon. Pagkagat din kasi ng dilim, doon na manatili sina Tatay Dadoy sa tabi ng malaking puno ng baliti para ihanda ang lahat ng mga kakailanganin para sa malawakang ritual kinabukasan. Hindi din nila maaaring iwan ang bahaging iyon dahil baka mayroong mga malalakas na mga engkanto na kayang makatawid sa mundo ng mga tao at nakawin pa ang kanilang mga inihandang mga kagamitan. Kaya hindi nila maaasahan ang tulong ng mga albularyong ito pagkagat ng dilim. Makalipas ang ilang mga sandali, habang papakagat na ang dilim at naghahanda na ang mga ito ng panghapunan nila, lumapit ang matandang nandoon sa unahan na nag-iisa lamang. Lumapit ito sa kanila na may dalang mga prutas at agad na bungad na wika nito sa kanila. Hehehe, mga kaibigan, ito, may dala akong mga prutas. Ibibigay ko na ito sa inyo. Marami akong dala at mukhang hindi ko iyon mauubos. Ang pangalan ko pala ay Titing. O mas nakakabuting tawagin ninyo akong Tatay Titing. Galing ako sa bayan ng Maria. Nagpakilala na din sina Pablo at nagpapasalamat doon sa matanda. Wiling-wili din ang matanda kay BONO at masayang nakipagkwentuhan at nakipagkulitan doon sa bata. Makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan nang bumuhos ang malakas na ulan. Kaya nagpasya itong si Tatay Titing na bumalik na doon sa kanyang tent at bilin din nito sa kanila na huwag na silang gumala pa kung tumila man ang ulan. Tulad ng mga ibinilin ng grupo nila ni Tatay Dadoy. Doon sa batuhan na kinaroroonan ng mga ito, may ginawa silang isa pang karugtong na pahingaan na ginawa nilang bubong ang mga malalaking dahon ng anahaw. Mula doon, makikita nilang mabuti ang buong paligid. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, may mga nakasindi pang ilaw doon sa mga tent ng ibang mga nandoon. Ngunit malabo nga lamang ang paligid dala ng malakas na buhos ng ulan. Nakakaramdam din ng kaba itong si Pablo tungkol sa babala sa kanila nitong si Tatay Dadoy. Unang beses ngayon na narinig niya ang pangalan ng mga nilalang na dulon. Wala silang ideya kung anong klaseng lakas meron ang mga ito. Tanging alam nila, hindi iyon kayang tablan ng anumang mga orasyon at pisikal na kakayahan lamang sa kumbate ang kaya nilang gamitin panlaban sa mga ito.
Napatitig itong si Pablo kay Bono. Dahil sa mga ganitong labanan, lamang na lamang ang batang si Bono. Hindi kasi lingid kay Pablo na espesyal ang batang si Bono. Hindi ito basta-bastang tatablan ng anumang mga usal dahil sa kwintas nitong suot na bigay ni Tatang Ubak na galing din sa kanyang gabay. At bukod pa nito, dahil sa gabay ni Bono na Haring Timawa, nagkakaroon ng kakaibang lakas ang bata at kakaibang liksi. Ito ang kalamangan ni Bono at sobrang nakakatakot ang kakayahan ng bata dahil lakas lamang at bilis din ang kaya mong ipangtapat sa batang si Bono, maliban lamang kung nagtatangan ka ng napakalakas na mga karunungan sa mga orasyon na kayang wasakin ang kalasag ng bata. Napatigil sa pag-iisip itong si Pablo nang magsalita itong si Teryo. Wika nitong si Teryo, "Pablo, pinapatay na ng mga albularyo at mga antingero ang kanilang mga ilaw." Biglang nagdilim kasi ang buong paligid. Ginawa iyon ng mga albularyo at mga antingero dahil iniiwasan ng mga ito na agad silang matunton ng mga nilalang na mga dolon. Kaya pinatay na din ng mga ito ang kanilang ilaw sa kanilang tent na mas lalong nagpadilim sa buong paligid. Ngunit nang masanay naman ang kanilang mga mata sa kadiliman, unti-unting naaninag naman nila ang buong kapaligiran. Nakatulog na si Bono sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit ang tatlong mga antingero, nakaupo pa ang mga ito doon sa batuhan na kinaroroonan ng kanilang tent. Binabantayan nila ang mga kaganapan sa buong paligid. Hanggang sa biglang umihip ang kakaibang lamig ng hangin sa paligid at nakakaramdam ng kakaibang presensya ang mga ito. Wika nitong si Kukoy, "Mukhang may mga paparating na mga nilalang kaibigan na Pablo." Sagot naman nitong si Pablo, "Maaaring ang mga ito na ang sinasabi nila ni Tatay Dadoy. Kukoy, ihanda na ninyo ang inyong mga armas. Dito lamang tayo sa gilid ng batuhan. Katulad ng sinabi ni Tatay Dadoy, huwag na huwag tayong maghiwalay." Hinala din kasi nitong si Pablo, maaring ang dalawa niyang mga kasama ngayon ay kabilang sa mga pakay ng mga dulon. Hindi pa kasi ganon kalakas at kapulido ang kakayahan ng mga ito na saktong punteriya ng mga nilalang. Ilang sandali pa ang mga nakalipas, tumila na ang napakalakas na ulan. Umaambon na lamang sa mga pagkakataon na iyon. Ngunit nakadagdag naman ito sa mga isipin nitong si Pablo at sa kanyang naramdamang kaba.
Dahil sa mga oras na iyon, papalakas na ang kanilang mga naramdaman na mga presensya. Napakatahimik ng tatlo na iniwasan na nilang mag-uusap para hindi makagawa ng anumang ingay. Ilang sandali pa, may mga kaluskos na silang naririnig sa lupa at maging doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. Kakaibang kaluskos na parang mayroong mga naglulundagan na mga nilalang doon. Agad nang inihanda na nitong si Pablo ang kanyang hawak na punyal. Ganon din ang dalawang mga antingero na sina Tirio at Kukoy na inihanda na din ang kanilang mga hawak na mga itak. Mariin nang nakikiramdam at minatyagan ng mga ito ang bawat galawan sa buong paligid. Inaaninag nila ng mabuti ang bawat palibot hanggang sa biglang may mga bumagsak na mga nilalang doon sa kakahuyan. Hindi nila klaro ang hitsura ng mga ito. Ngunit napakabilis na nagtatakbuhan ang mga ito papalibot doon sa mga tent na parang naghanap agad ng mabibiktima. Paanas na wika nitong si Pablo. Nandirito na sila, Kukoy, Teryo. Ano kayang uring mga nilalang ang mga ito? Nakita nilang kasing laki lamang din ang mga ito sa mga tao. Ngunit grabing liksi at bilis ang kilos ng mga nilalang. Ilang sandali, kamuntikan nang mapatayo sina Pablo nang makitang may mga nilalang na dulon doon sa mga batuhan ng kanilang kinaroroonan. Ilang sandali pa, ang anim na mga nilalang, tumigil ang mga ito sa kanilang pagkilos na parang nagmamatyag sa paligid. Nakikita din nilang sumisinghot-singhot ang mga ito sa paligid. Samantalang sina Pablo, nakahanda na ang mga ito sa maaaring mangyayari. Ngunit doon sa unahan ng kanilang kinaroroonan, agad na nakakarinig ang mga ito ng mga tunog na parang mga pag-igik at agad nilang nabatid na nagsisimula na ang mga albularyo at mga antingero sa pakikipaglaban sa mga nilalang. At pati sila Pablo, kumilos na din ang mga ito nang makita nilang naglundagan na ang mga nilalang papunta sa kanila. Rinig nila ang pag-angil ng mga ito. Klaro na din nila ang kabuuan ng kanilang mga hitsura. Napakaitim ng kanilang katawan na mayroong mga mahahabang mga kuko ang kanilang mga kamay. Mayroong dalawang sungay din ang mga ito at mayroong kakaibang haba ng paa na siyang nagiging dahilan kung bakit napakaliksi ng mga ito at napakataas kung tumalon.